Good morning, YouTube. What's up? Vince Ultra in the house. So, good morning. It's day one hundred ninety of twenty twenty-four and I would like to say thank you and maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin and sa motovlogs ko. And this morning, I would like to talk about life hacks and biohacking. But in the meantime, I would like to give you some insights and paano ako nagsimula. So, my name is Vince, and way back twenty nineteen, I was being kidnapped. So I'm here, I'm back. Long story. And to make the long story short, I've made a book about the feeling twenty twenty-four, and it's in Amazon right now. And I'll try to link in the description, so check it out. And let's get into the action. So this is the message that I want to relay to you, because you manifested me on this day, and nagpapasalamat ako sa inyong lahat and to the worldwide fans that I have. So I do really <laughs> apologize for that noise because the vehicles is, you know, going to their work and doing their normal job. So, all right, let's start. So, dumaan na yung July seven. Then, the July seven has something to do with the portal. So, mahabang explanation, but you manifested me in eto ko. Sasabihin ko yung mga sikreto na dapat tayong umalis sa Matrix. So, ako dati, akala ko iba yung buhay, pero hindi. So, nung nakalabas ako sa Matrix, and I'm gonna create a more videos about that depending dito sa reaction ng video na to. So, um, this is very difficult because I have to make it Taglish, but it's easy to explain in English. So, para sa mga Pinoy na tropa ko, andito kayo na manifest nyo ako dahil meron akong isang bagong mission. So, meron tayong kakaibang natuklasan na uh, i-share ko sa inyo. So, bakit nga ba tayo nagtatrabaho? At para saan yung oras natin? So, ako nag-decide ako na huwag magtrabaho kasi gusto kong makita yung kakaibang mundo. So, sa dami ng librong nasulat ko within the span of one hundred ninety days, I think nakaapat akong libro. So, let's start with the biohacking. So, ito yung ginagawa ko ngayon. So, meron akong pinag-aaralan at gusto kong i-show sa in-, gusto kong pakita sa inyo na merong nangyayari ngayon na dapat nyong pakinggan at dapat maging aware kayo. So, sabi ko nga, You are the creator of your own life. So, hindi naman kasi tayo dinesign para magtrabaho. What do you mean by that, Vince? So, mga ka-ultra, hindi tayo dinesign magtrabaho kasi illusion lang yan. Dapat umalis tayo sa matrix. So, yung matrix na sinasabi ko, nasa simulation tayo. Hindi ko naman sinasabi na huwag kayong maniwala sa akin or bahala kayo. Pero, marami nang nagsasabi at the mere fact na tinatagalog ko to, napakalakas nung download no tinatawag. So, yun na lang. And then, hindi ko rin alam bakit ngayong umaga sinipag akong mag-video uh, nito para sa inyo. So, salamat at pinanood nyo. four minutes na ba, at ito sisimulan ko na. So, yung mga spiritual seekers at yung gustong ma-discover yung sarili nyo, I suggest mag-nature trip kayo and then you have to do the grounding and then, yun. So, o nga pala, nagsimula ako sa Law of Attraction way back two thousand eight pag uwi ko ng Dubai. And then, sinubok ako ng panahon, kinidnap ako, dinala ako sa B J M P, one thousand four hundred seventeen days. And then, doon ako nagsulat ng mga libro ko. Imagine, lahat yon nagawa ko na with the digital form. So, paano tayo i-exit sa matrix? Kailangan nyo ng self-discovery. So, ngayon, brainwaves na yung pinag-uusapan. Dati, law of attraction, paano ka magmamanifest. So, sasabihin ko, hindi naman talaga magmamanifest ng mabilis yan. Kasi, it start, starts with the mindset. Kailangan naka-mindset ka na ganito yung gusto mong buhay, alam mo yung mga gusto mo, alam mo i-define, alam mo yung mga panaginip na i-translate. So, regarding sa panaginip, I'm a lucid dreamer. So, nakakalipad akong parang si Goku. Yes, nakakapag-wheelie ako. So, kaya ganito ako, medyo weird. But, extraordinary yung keyword. So, wag niyo sasabihin weirdo kayo, pero but you are extraordinary. And shout out to all spiritual seekers at yung mga mahilig mag-trail. Shout out sa inyo lahat. And masyado akong na-overwhelmed ngayon. Masyado rin ako masaya kasi it's a new morning na binigyan tayo ni Lord na pagkakataon na maibahagi sa inyo to, itong journey ko. So, dito sa one hundred ninety days ko sa Baguio, napakasaya ko. Dito ko lang yata nakita yung serene life na all I have to do is render videos, enjoy motorcycle, travel, you know, write a book. So I'm into writing books and I have about three or four. So, naka-upload na siya sa Amazon. O nga pala, meron tayong Libot Pinas Tech Support. Suportahan nyo. And going back to the topic, um, magre-release na ako ng mga ganitong mga video. Paki-comment lang na gusto nyo. Sige. So, yun nga, mga tol, mga ka-ultra. Ah, uh, balansehin natin yung buhay. Mag-explore tayo. Huwag kayong matakot mag-explore. Kasi it starts with the consciousness and yung hemispheric synchronization. That's why they called it Hemisync ni Kuya Bob Monroe. Check out nyo yung Hemisync Institute or Hemisync Technology. So, yun yun. So, we're using brainwaves right now to manifest our reality, and nag-shift na tayo sa five D crystalline body state, meaning mas malakas tayo mag-manifest, mas magagawa natin yung mga gusto natin compared dun sa lumang three D na body state. So again, kung gusto nyo tong makakita pa ng mga ganitong videos, let me know in the comments down. Comment down below. Um, shoutout nga pala dun sa mga idol ko. Uh, shoutout Jadrone, shoutout Motodeck, uh, collab soon, Boss Reed, what up? So, shoutout sa mga Pible, and uh, magre-release tayo ng mga books soon. So, suportahan nyo ako dito sa channel pag sweldo ko. Hopefully, mga collab ko yung mga kailangan makolab and ma-manifest natin along the way yung mga taong kailangan natin ma-manifest. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat at mga ka-ultra, stay positive and bibigyan ko pa kayo ng mga videos. So, eto muna for today, it's day one hundred ninety and God bless sa ating lahat. Huwag niyo kakalimutan si Jesus Christ at si God pa rin ang Alpha at Omega. Balansihin natin, magsimba tayo, and spread the good word. Stay outdoors, enjoy the life, live life to the fullest, read the Bible, and then explore. Huwag kayong matatakot na mag-blur yung science at religion. So as long as may balance at grounding kayo, God will provide and God will take care of us. And kung sino yung mga nakakaalam ng blessed salt, you need to do that for your protection. Put it in your shoes and then, you know. Alright. So, thank you and God, God bless sa lahat. To God be the glory. Enjoy mga ka-ultra and stay tuned for more updates.